Wait lang. Hindi makita.
Hala, may nasundan ako.
Ano?
Na! May nasundan ako. Nasaan ka ni ang ano nila? Hindi na kayo ang pinakaharaning bakala ning
Silang gumagawa o may ano?
Sila nagigibo, ta may ano nga ni sila, naghahapon may kung availability baga.
May komisary sila?
May pastry anata sila.
Hindi, may komisary sila para dito? May gawaan sila?
Ay, ko ata, eh. Pero nagbe-bake sila, ano.
So ito guys, ang bagong ano namin, adventure sa coffee dito sa Naga. Yung Coffee and Company, Kape and Co. Hindi ko alam kung ano ang ko nila. Ito yung mga menu nila. Medyo pricey sa ibang coffee shop compared to other coffee shop. Hindi ko alam kung ilang branch na ito meron sila. Pero sa palagay ko, local lang yan dito sa Naga. Ha? Local lang ito. So yun siya. At saka konti pa lang yung kanilang mga menu. Subukan namin yung mga croissant-croissant na to. Ayan. So, yun. Para naman kung gusto nyo mapasyalan. Nako, katabi lang ito ng isa sa mga gusto kong coffee shop, yung Villa Xiao. Sa tabi lang ito. So, ayan. Subukan namin. Coffee and Company. Meron pa silang sinasabi dito eh. Ano to? Patisserie and plus cafe. Tama? Parang pastries, patisserie. <laughs> Subukan nyo. Mag-review kami mamaya kung ano masasabi namin sa kanilang kape. Alam mo, nag-order ako ng kape na wala dito sa kanilang menu. Yung cafe latte. Kasi alam mo naman, gusto kong matikman ang totoo nilang kape. So, pero wala sila dito. Cappuccino, Americano, Spanish latte, salted caramel latte, caramel macchiato, dark mocha.
They made a special order for you.
Pero kinausap ko yung barista, "Kuya, marunong kang gumawa ng cafe latte?" Sabi niya, "Oo." So, tapos tinanong ko yung mga measurement ng mga timbang nila. Ako na lang nagbigay ng konting detalye kasi 9 ounce lang na cup ang lalagyan daw nila ng kape. So sinabi ko na doon sa alam kong timpla na gusto ko sa 9 ounce at gagawin niya yon. Tingnan natin. Tikman na lang natin ang kanilang coffee beans kung anong ginagamit nila. Arabica ba, Robusta, whatever. Alright.